It's another travel vlog para sa aming mga magkakaibigan. Mamamasyal na naman po kami in a place that we haven't been. Hindi naman syempre masyadong kalayuan sa Milan. Famous and viral ito last year from TikToks, kaya welcome to Bellano, Italy. Guys, medyo malamig lang dito sa lugar na to. Paano ba hindi lalamig, guys? <laughs> Eh, may mga yelo naman pala dun sa mga katapat na pinupuntahan namin. Tingnan, papakita ko sa inyo, may mga... <laughs> Nandito kami sa... may lake. Buti na lang, guys, ako ay nakapag-jacket ng winter jacket kasi kung hindi, Diyos ko, baka ako ay as in lamig na lamig na dito. Grabe, kahit may araw, actually kung titingnan mo, maaraw siya, maliwanag siya, may araw siya. Pero yung lamig, as in sumusuot pa rin sa jacket ko yung lamig, guys. Kaya naman pala sobrang lamig. <laughs> Kita niyo naman, may mga yelo. May mga yelo yun. Diba? Yelo yung paligid. So guys, and because it's our first time dito sa Bellano, punta tayo sa Chiesa, sa church. Punta tayo sa church, tapos mag-wish tayo kasi sabi nila, pwede ka daw mag-wish kapag first time mong narating yung church ng isang lugar. So let's try to make a wish kung talagang pagbibigyan tayo. Tara! Do you wanna come? So guys, here we are. Andito na kami sa paanan ng Bellano. <laughs> Sa Orrido. Ano bang ibig sabihin ng Orrido? Andito na kami sa paanan. At ito palang pinuntahan namin is, this is a hiking, guys. Pataas siya. At ang alam ko, pataas ito ng pataas. Kaya good luck na lang sa atin. Buti na lang kayo nanonood lang. Kami yung maglalakad. Pwede naman dahan-dahan yung lakad, di ba?
Hindi.
May lakad ka, te, kaya kailangan mo.
Wala. Hindi naman. Sina ate nga nakabalat pa eh, oh.
Si Tita O.
So, yun nga guys, itong Bellano, hindi ko to kilala. Tapos yung colleague ko from work, shout out sa'yo if you're watching, si Stefania, <laughs> yung receptionist namin sa office. Tinanong niya ako, sabi niya kung nakarating na daw ako dito sa Orrido di Bellano na to. Sabi ko, never pa. Saktong-sakto, nung tiningnan ko yung Orrido di Bellano dito sa Google, ang ganda! Ang ganda, ang bonggang-bongga. Bumibili kami ng ticket kasi ang pagpunta pala sa rocky places dito sa taas, kailangan may ticket.
May debit card ka, wala. Bayaran mo muna.
Pero grabe no, hiningal na agad ako sa
Oo, bayaran.
isang, ilang steps lang yun, hiningal na agad ako. Ikaw, hindi ka hiningal?
2,000. Hindi.
Parang hingal ka na din. <laughs> Wala pa to, nasa paanan pa lang tayo.
Pakuha pa lang ng ticket.
Kukuha pa lang kami ng ticket, nasa paanan pa lang kami. Wala pa talaga to.
Labador? Mga...
<laughs> I-push natin to.
Saan ba parking niyo? Ayan nga po sa kuweba.
Okay guys, the adventure is on. Pero ang hirap mag-vlog <laughs> kasi, Diyos ko, para tayong nasa hiking-hiking.
Ito, ticket ko.
Oh, wow naman, ang ganda naman dito. My God. Ay, maganda ha.
Ano, pumasok ka walang ticket?
Pwede! Tingnan mo.
Ito ba talaga?
Ay, putang ina niya, nag-ticket ka pa.
Ito nata kukunin niya sa kuweba.
Oo. Hindi na kasama. Dali.
Di ba, ang ganda dito mag-shooting, no? Pwede mga shooting
Kaya, dali.
Ay, dito yung parang sa <laughs> ito, ganito, di ba?
dito.
Ayaw nga.
Ano saan?
Tita, ito na yung Switzerland.
Yung landing.
Ay, yung crash landing on you.
Ito na yun.
Ito na pala yun.
Saan na lang tayo pupuntahan natin?
Nasa crash landing na pala tayo, guys.
Oh my God!
Diyos ko, pero ang ganda, natutuwa ako. Parang akong bata. <laughs> I feel nagpi-field trip. Alam mo yung field trip? <laughs> Guys, Diyos ko, yung mga kasama ko, ito na nga yung binabayaran namin kung gaano kataas. Oh.
Hindi matapon yung camera mo, bakla ka.
Ito yung, <laughs> Diyos ko, nagre-reklamo na.
Pag natapon niya.
Puro mga takot pala tong mga to, Diyos ko. Nakakaloka kayo. Kaya nga tayo nagbayad kasi hindi naman yan bibigay.
Oo na, yan, dito pwede, wala.
Kaloka. Diyos ko, mga takot pala sa heights to.
Kung dito pa nga lang, ang babaw-babaw, eh, paano dito sa Switzerland?
Kaya nga. Kesa baka may mga horror dito. Parang horror train tong totoong buhay, guys. <laughs> Para kaming na... Oh, ang ganda naman, pucha. Yee! Oh my God.
Dahil hindi mabibigay yan.
Oh my God! <laughs> Ano ba itong mga pinapasok natin? <laughs>
Takpan mo, mababagsak!
Look at that, guys. Diyos ko.
Hindi ka ko.
<laughs>
Huwag malamig.
Nyo, ito pala yun!
Yeah, guys, panoorin nyo kung gaano. <laughs> Tara si Terry. Ano ang masasabi mo?
Umilis ka na! Tama na ang vlogging!
<laughs> Takot na takot. Agad-agad babagsak. Teka nga.
Takot na takot na.
<laughs> Takot na takot. Sabi niya, wag daw tayo magsama-sama. <laughs> Aray ko. Diyos ko. Aray ko. Wag daw tayo magsama-sama. Takot na takot. Takot na takot.
Para ka mag-video dito, hayop!
Diyos ko. My God.
Eh, di picture mo.
Guys, yung kasama ko, <laughs> nakasiksik sa bato. Bakit ka nakasiksik sa bato, girl? <laughs> Bakit ka nakasiksik sa bato? <laughs> Dahil ka pa ng bata. Tignan mo yung bata, oh. Tignan mo yung bata.
Biyata na!
Diyos ko. Pero guys, medyo nakakatakot naman talaga. Tignan niyo naman si Mark, kuha siya ng kuha ng kung ano. Nakakatakot naman talaga dito. Medyo malakas yung ano ng agos ng tubig. Kita nyo ba? Grabe yung ano, sightseeing at saka grabe yung scenery, grabe lahat. Breathtaking kasi may halong kaba, may halong takot, pero may halong ganda. Lahat na nandito. Diyos ko, ang ganda dito pag summer, sigurado ako. So guys, nasa medyo labas na kami ng pinaka kuweba. Hindi man kuweba yun eh. Kuweba ba yun? Andun kami kanina eh. Kung nakikita nyo yung part na yun, andun kami kanina sa mga bato-bato doon. Tapos ito na talaga yung falls. Look at that.
Grabe guys, medyo umalis na kami doon kasi medyo na-trauma ata itong aso namin. Siguro naririndi siya sa lagaslas ng tubig. Kita na niyo naman yung lagaslas ng tubig. Bonggang-bongga. So, paakyat na ulit to. Paakyat na ulit kami ng hill. Pero may mga ano, may mga kuweba-kuweba pa, no? Medyo patapos na ang ating journey dito sa Orrido di... Wow! <gasps> Ah, ang ganda. Look. Okay guys, nakalabas na kami ng Orrido di Bellano. Napagod ang mga bakla. <laughs> Nagkape. Anong masasabi mo sa ating adventure today? Hindi ka natuwa? Bakit?
Kakatakot.
<laughs> Ikaw? Lula, parang lula ka pa hanggang ngayon.
Nahilo ko doon. Ang lalim kasi, para kasi may current eh.
Hindi, sa una lang, sa nung pabang
Oo, hindi may current kasi, tsaka ang lakas ng tunog ng tubig.
Pero nakalagay dun, ano daw yun? Sa mga demonyong ritual.
yung tulay.
Alin?
Yung pinuntahan natin. Yung sa yung pa ganun-ganon. Pang mga ritual ng demonyo daw yun, yung mga yun.
Ah, kaya pala ako takot.